Uy, alam mo ba ganyan si ano? Yung nakita ko doon sa kanto. Gawa ng ako'y mabili ng itlog baga. At mm, siyempre, panghapunan para tipid. Abay, nabalitaan kong yung si, yung ang bahay bagay doon sa may ano? Doon sa may ano ay? Doon sa may, tawag din eh. Doon sa may tabi ng swimming pool dyan. Ay, malaban na naman kagawad. Ay, ano bagang ginawa noon noong nakaraan? Di ka't wala man. Ay, awan. Ay, kaya pala kanina, kasalubong ko, ay ang ngiti ay talaga namang mababali ang liig. Ay, kaya pala malaban na ulit. Ay, wala na ngang ginawa. Ay, malaban pa ulit. Aba, akalain mo nga naman. Ay, mga bubuto doon, ay ewan ko na laang. Ay, madaming tropa yun ay. Palibasa yung manginginom, ay di, lahat ng ano, tropa, mga kasamahan niya, ay nako, palangiti ngayon. Ay, ay mga ganyang sistema ng buhay baga. Hmm.
This video is created for entertainment only. Pero gusto ding magbigay ng paalala sa bawat isa na siguro naman kaya lalaban yung isang tao kasi may mabuti siyang hangarin. Kasi hindi naman lahat po ng tao ay lumaban para lang sa isang pwesto. Mas marami pa rin po yung taong gumagawa ng tama at nag-iisip ng makabubuti para sa ating mga kababayan. Kaya po sana, iwasan na po natin ang pangungutya at pagiging toxic na tao. Good vibes lang!